Dahil nga meron tayong hosting gig ngayon at formal ang event na ito, kaya naman kailangan natin mag-rent or kailangan natin ng suit na babagay sa event. Hi mga beshi! Halika samahan ninyo ako mag-rent ng suit na gagamitin natin para sa ating hosting gig ngayon dahil formal ang event na ito. Andito nga pala ako sa Gardini dito sa may Cubao area. Located ito dito sa second floor ng Daily Supermarket sa may Metro Lane sa may P. Tuazon Boulevard mga besh. Nakakatuwa nga dahil pagpasok mo pala makikita mo na agad yung iba't ibang uri ng suit na pwede mong mai-rent. At syempre iba-iba rin ang presyo niyan mga beshi. Meron din silang barong dito kung gusto mo naman ng barong. Kung meron kayong mga special occasions like kasal at kailangan ninyo ng mga maisusuot ng inyong mga entourage, ayan, sakto dito sa Gardini kasi ang dami nilang choices. At magaganda pa mga beshi yung mga damit nila dito, nakakatuwa naman. Yung i-rent mo nga pala ditong suit ay syempre fitted po ito sa'yo, itatahiin pa nila yan kung medyo malaki at hahanapan ka naman nila ng saktong sukat mo para naman maganda siya tignan sa'yo mga besh. Aside sa suit, meron din silang mga accessories na pwede mong i-rent at syempre meron ding presyo yan mga beshi. Una ko ang sinukat itong brown nila at okay naman pero hindi ko lang bet yung color. Kaya naman naghanap tayo ng ibang color katulad itong dark blue mga beshi. And sinusukat sa atin yan, finifit ng maayos para maganda siya tignan. Medyo malaki nga rin itong coat na ibinigay sa atin pero pinalitan din yan after natin magsukat kasi ang size niyan is size fifty, pinapalitan natin ng size forty-eight. Buong set na nga pala ang nirent ko dyan kasama na yung panloob, lahat-lahat na yung set na yan ang nirent ko mga beshi. Renting is okay kung hindi naman everyday meron kang event na pupuntahan or hosting gig. Katulad ko, hindi naman ako parating may hosting gig kaya nag-rent lang ako. Meron din naman akong mga coat, kaso gusto ko lang maiba yung color this time at gusto ko full pack yung color ng aking suit. At eto na nga, nasa venue na nga tayo ng ating place kung saan tayo mag-host mga beshi. And feeling ko naman okay naman sa akin yung size ng aking damit. And 'di ba, hindi naman siguro ako underdressed para sa event na ito. Kaya naman sa mga naghahanap kung saan nga ba ito, message nyo lang sila sa kanilang Facebook. At eto yung price ng kanilang coat for rental mga beshi.